Puspusan ang mga ginagawang hakbang ng Office of the Civil Defense para matugunan ang pangailangan ng mga residenteng apektado ng aktibidad ng Mount Bulusan ng B F P. Patuloy ang flushing operation sa mga pangunahing kalsada. Si Gab Villegas sa detalye.
Nagpaabot na ng tulong ang Office of Civil Defense Bicol Region sa lalawigan ng Sorsogon para tugunan ang pangangailangan ng mga apektadong residente dahil sa phreatic eruption ng Bulkang Bulusan. Ang nasabing pagtugon ay alinsunod sa whole of government approach ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyakin ang unified at komprehensibo na pagtugon sa ganitong sakuna. Nakatutok rin sina Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at O C D Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno sa sitwasyon at sinigurong maibibigay ang kinakailangan tulong sa mga apektadong komunidad. Dahil sa pagputok ng bulkan ay naghanda na rin ang O C D Bicol ng apatnapu't apat na libong pirasong face mask at dalawang libong hygiene kits na pwedeng ipamahagi sa mga evacuees. Humiling na rin ang pamahalaang panlalawigan ng Sorsogon na magsagawa ng aerial survey para alamin ang pinsalang dulot ng ashfall. Patuloy ring nakikipag-ugnayan ng O C D sa PHIVOLCS para sa pinakahuling update sa Bulkang Bulusan. Sa pinakahuling ulat, nasa labing apat na libong pamilya o nasa pitungput apat na libong individual ang apektado ng pagputok ng bulkan. Sa kasalukuyan, nasa labing siyam na pamilya o animnapu't isang individual ang nasa evacuation center. Nakapamahagi na rin ang Department of Social Welfare and Development ng karagdagang resources tulad ng dalawang libong family food packs na nasa one point seven eight million pesos, kabilang na rin ang mga tent, water container at hygiene kit. Patuloy rin ang isinasagawang flushing operations ng Bureau of Fire Protection sa mga pangunahing kalsada sa lalawigan. Itinaas na rin ng Department of Health sa Code White Alert ang mga ospital sa lalawigan. Kasalukuyang nakataas ang Alert Level one sa Bulkang Bulusan. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.